Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, gagawa tayo ng ano, pamain ng kwan, tambakol, o kung tawagin ito sa amin ay bangkulisan. Ito nga pala yung gamit namin. Ito. Tinabas lang to, ito yung yung ano, yung nasa gatas. Ito yung sa gatas na inumin ng mga bata. Ito yung tinabas ko lang ng patalim, mga isang dangkal, tsaka one inch or two inch ang haba. Tapos ginanyan na, tinabas ko ng pa pahagwis. Ngayon, tatabasan ulit natin to dito sa gilid. Ganito, yan. Ganyan, tatabasan natin ng ganyan para maikabit natin tong taga na number twenty. Yan ang taga. Pag ganito lang ito guys. Ang tawag sa amin ng ganito, pamalakayan na ganito ay buna. Tapos meron akong pantali number four or number six. Itatali ko lang to para hindi matanggal. Yan guys, yun lang. Tapos gugupitin ko lang yung sobra. Yan. Ganyan na yan guys. Yan, nakakabit na. Tapos tinatahi ko pa to guys para hindi siya maganito sa ilalim ng dagat. Yan, hindi siya maganito. Tinatahi ko pa ito dito. Yan. Yan. Hindi siya maganyan sa ilalim ng dagat. Yan, tatahiin ko muna guys. Ito guys, may sinulid tsaka karayom. Yan. Ito na yan, sinulid tsaka karayom. Tatahiin ko lang to dito sa pinakagitna, dito. Dito sa gitna. Para hindi siya mag-alog-alog.
Ay. Di ba mo bra? Ay puta, sigalat niya. Ano pang content? Boss?
Ayan. Pagkatapos yan, ilalak ko lang. Ilalak ko lang ng ganito. Simple pagtali lang para hindi lang siya gumalaw.
Yan. Tapos isang lock pa, dalawa, dalawang lock. Ah, mahigpit na mahigpit. Yan. Tapos puputulin ko ulit yung sobra na sinulid. Bali ganito na yan guys. Yan, oh, may tali na siya. Yan, oh, nakatali. Yan, sa, sa likod. Oh, kung makikita nyo yan, oh. Ito. Yan. Nakatali siya, nakatali na. Tapos lalagyan ko ulit siya na ano, number twenty na Pioneer. Pinakapambago, bago. Number twenty ito guys. Tali ko dito, dito sa ulo. Yan guys, nakatali na siya. Gupitin ko ulit yung sobra. Yan, balikan niya na siya. Bago gagawan ko dito ng mata. Dito. Para mamaya mabilis lang ikabit, tsaka mabilis lang tanggalan kung kailangan pumalit ng pain. May ano pala dito, ballpen. Yan, para iisang sukat lang lahat. Oh, mahigpit na. Bago ilak ko ulit. Mat apat na lock.
Ito na yung mga bra.
Kasi kung kaunti lang na lock, minsan natatanggal. Malalaki ang nakakuhuli dito. Kung minsan kumakain din dito yung ano, tuna, malasugi, tsaka mga ano, tambakol. Yan. Yan na yan guys. Ganito, ito na yung labas niya. Mali, puputulin ko ulit to. Uh, yan. Ganito. Yan. May mata na siya, oh. Yan.
Tapos kakabit na natin to sa ano, sa sa bahayan niya kasi marami na akong nagawa. Ito na yung nagawa ko kanina, marami na. Yan. Ganito yan. Kailangan ko naman ngayon ng number twenty, pinakabahayan na tatlo, tatlong clip. Meron na akong tatlo, saan ba yan? Ito. Pioneer din, number twenty, tatlo, dugtong, dugtong, yan. So, kabit na muna natin, ayusin muna natin. Mamaya, ayusin muna natin guys. Mamaya ko na ipapakita yung ano, yung pagkatali nito ulit. Hey guys. Hello guys, uh, tapos ko na pala ayusin yung ano, yung tatlong clip na number twenty. Ito na yon, yung Pioneer Pioneer nylon na number twenty, tatlong clip. Saka ito na yung pulunan. Yan. Ilalagay na natin sa bahayan yung ginawa natin mga taga. Gagawa muna tayo ng ano, bilog, lagayan ng clip. Ayan, ganyan. Bilog lang, simpleng tali lang, oh, bilog. Tapos lagyan natin ng lock ulit para tumibay. Tali natin kabilaan. Ito na yan guys. Oh. Lagayan ng clip. Ah. Umpisa dito, papunta dun sa unang taga, tatlong di pala muna. Isa, dalawa, tatlo, tatlong di pa. Bago gawa tayo ng bilog. Yan. Tapos, ganyan lang natin, o, buhol. Isa, dalawa, tatlo, apat. O, apat. Bago kunin natin yung sa ilalim. Itong pinakailalim, pasok natin sa gitna. Tapos, yung mahiwagang ballpen, ito na ulit. Yan. Tapos, i-lock natin. O, lock. Yan. Pagka-lock, ito na yung guys. Yan. Yan na siya. Bilog. Yan. Hmm. Tapos dito na natin ipasok yung mga ano natin, mga kawil na may taga, may buna. Yan. Pasok lang natin dito sa mata. Yan. Tapos pasok natin itong dulo ng kuan, buna. Oh. Tapos ipasok din yung kawil.
Tapos hilahin. Ayan na. Finish na. Oh guys, ganyan lang yan. Diba? Para pag ito, pag nalukot, papalitan mo ng bago, mabilis lang tanggal, matanggal at mapalitan ng bago. Yan, una, bago. Sa pangalawang taga, uh, ano na tayo? Uh, anim na dipa. Ayan. Dipa tayo ng anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Gawa ulit tayo ng bilog. Ayan. Tapos, ikot-ikot lang natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. O. Tapos, kukunin natin yung sa ilalim. Tapos, yung mahiwagang ballpen ulit. Ayan. I-lock ulit natin. Ayan. Oh. Ito na guys. Hmm, yan. May bago. Pangalawa na to guys. Pasok ulit dito sa bilog. Tapos, pasok natin yung dulo. Yan. Oops. Oops. Pasok ang kawil. Hilahin pareho. Tapos na. Ah, ayan, ayan guys. Madali lang. Ayan. Hmm. Pangalawa na. Oops. Nabuhol. Nabuhol.
Mo nito kita ko bilang.
Oh, dudugangan ko na. Ayan.
Tapi pero tatlo na ni ka-clip.
Oh, tapos, anim ulit guys. Hanggang matapos. Dahil sa tatlong clip, uh, mga siyam o sampu lang na kawil may lalagay. Apat, lima, anim. Oh, ganito ulit. Bilog. Ayan. Tapos, ikot lang. One, two, three, four. Tapos, itong pinakailalim to, dudukutin natin yan. Dito, pasok natin natin, dukot. Yan. Para siya yung nasa taas.
Yan. Yan, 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 yan. Tapos ulit natin yung ballpen. Ay, buhol. Buhol. Oh, ulit, ulit, ulit. Buhol. Pasok. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, kunin natin yung ilalim. Yan. Tapos, ilagay yung mahiwagang ballpen.
Ito na.
Yan. Tapos, ilak lang natin, higpitan. Oh. Yan. Oh. Ganito lang na ganito guys hanggang matapos. Bakit nga pala uh, anim na dipa yung distansya ng bawat kawil? Kasi anim na dipa kasi pag ilang dipa lang, baka masabitan tayo sa taga. Ano, pag kinain ng mga kwan, mga tawag tambakol o tuna, di malakas maghila yung mga isda na yan. Pag mga ilang dipa lang, baka sumabit yung taga sa kamay natin, mataga tayo disgrasya pa. Kaya anim na dipa para mahaba, pwede pa makaarya. Ganyan lang hanggang matapos guys. Ah, tapusin ko lang guys, pakita ko sa inyo may finished product. Yan pa tapos!
Ano no?
Yan mo na sa lam, dua, tatlo, apat.
Yan sila guys. Mag. Ito
Yari yung tuod. Nah, saya nanya, jadi sa gabi. Mali na ito si Eric ay. Ang gabi.
Ay, kaya, ay, may tutorial pa. Ganito guys, ang gumawa ng bona. Bona balls.
Di mo sila.
Ay, buhat buhat gitu ya. Buko na inihangay-hangay.
Ay, nagkaroon din Eric.
Ay, iya, buko na inihangay-hangay. Ano na sabi niya? Buko na na susunod diyan mag ano.
Bro, pa ko.
Oo. Kailangan ba to?
Boss?
May ako pa ko, boss.
Ha? Baya kay kami nagtukod ne.
Opa ko, boss. Motor ka mo.
<laughs> Motor kami di isa kami bunaw. Eh, kira.
Motor ka mo kay magamit ako.
Yan to pesta niya motor mo tayo ba?
Wala sa imo.
<laughs> Ito so. Ano ni?
Ano natin? Agwis?
Hindi ah, okay lang na, boss.
Ato sa nakaraan nga tabas.
Lang, agwis yan eh. Kakuan. Punggok.
Sino nakadawi may isang kroni tamo ko boy.
Hmm.
Nung nakabila lima.
Ay,
Lambot to.
Kano yan?
May mo na ako lambo.
Ano yan?
Karon na.
Ano yan?
May mo ako, may mo ako continuous.
Kakulir yan, kakulir.
Ayan.
May mo ako continuous. Mga twenty taga lang kaya ako.
Nga na, nga na.
Continuous.
Continuous.
Ito si boss, continuous.
Ah, kaya ta ho.
Hmm. Bato-bato hinom ko ng bato-bato nga itong sa pupot.
Ay, kapag ko sa kunyati ka, hindi po sila.
Mga upat ka bilog, boss. Tapos paagi, tapos paagi, abar bato, butang mo bato.
Abi la pa to makaon sila ho sa tilew.
Hmm. Mas lumog daw.
Nya umi damo tingga raw bato pagid.
Makadamo ka daw imo ah.
Kaya, aroy tayo daw batak din si boss boss ah.
Kasi yung
Tatlo. Apat.
Nang asro dyan mo pawira.
Hmm. Ay, yan ang isa kan?
Malagtik, malagtik ka nga.
Yan ang isa.
Timing lang gid mo mamon.
Pag ikaw, ayo, pag kumaon ng isda, ayo pag ang gamo na busa, subol na.
Oh, ya siya lang tatlo lang nakawil na kabisi say.
Iya. Ngani, nakauna na kami daw, nakali ako tawi.
Hindi gani, kay kung halimbawa ay, ay kung timing nga halimbawa ay kumaon ay nabira mo, ah, lagtik lang.
Ato ay pagbira ko sa itong may tawi, ginabira tayo nagpa nagkuskos pa nga ako.
Uy, hindi ka makusog eh. Ala, sige, kuskus. Nangya na jumaga na. Ala, dandahan na bata. Pag ay dumagtek, may lumakas ko na biya. Kay mga tahuli na.
Oo, kay pang ibabaw lang, buko ng imo ning ano kon.
Hindi pa ako na. Pagkaon ko na sige na hangin ulit ito.
Kay high blood pa naman datong tawo.
<laughs>
Kayo kayo kay Pansin Rogag. Pinang pinang mulay ay.
Daw masing kita ko dito sa lawon niya. Ay, umangin. <laughs>
Ito naman tanan yan to. Nakabinta to gapon, one thousand sixty-seven.
City Mel.
Ito, one thousand sixty-seven to.
Nagchat ka mamam ko no?
Kaya mabugto na boss.
Hanggang ko pa.
Sino?
Libro.
Okay.
Kasi may kaning ano, pang never ducks ayun.
Hindi mo trabaho ng motor. Ito bulagat.
Isip na akong deliver okay.
Bon appetit.
Ano ako? Mahimo ako talaga.
Mura ka na, unahan dili buwas. May ako ni motor ako, yung problema ni. Pero Jay, tapos na. Nung anytime na, mas kilala niya na, pwede palawod na.
Do tayo na.
Guys, uh, ito na yung finished product namin guys. Dalawa yung natapos ko ngayong araw.
one hundred lang yan. Isang...
Eh, basta nagbalik ka kay, kay Papa Dong.
Ayan.
Hambay, yung dawi mo ko na to.
Siyempre ako pa.
Guys, uh, thank you for watching. Uh, sana sana naka uh, nakatulong sa inyo sa kagaya kong kapwa uh, mangingisda.
Oh, isang content na.
Ito yung panghuli namin sa Tambakol o skipjack tuna. Uh, kuminsan kumakain dito yung ano, yung uh, malasugi tsaka tuna.
Blue Marlin.
Kaya ito yung maganda namin. Tawag namin dito buna. Ayan. So guys, thank you for watching. Please follow and subscribe. Thank you.